Breaking news, Saudi Arabia, idineploy na ang kanilang Patriot Missile System. Maliban sa Patriot Missiles, pinalilibutan din ito ng mga attack helicopters maging ang mga sundalo ay nakadeploy. Ang tanong, kanino ito pinaghahandaan ng Saudi Arabia? Sino nga ba ang aatake? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, samahan na rin ng like at i-click na rin ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay June 11, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa Saudi Arabia sapagkat ipinakalat nito, mga kaibigan, ang kanilang Patriot Missile System maging ang kanilang mga attack helicopters at mga sundalo sa Mecca. Ang Saudi Arabia o kilala rin sa tawag na Kingdom of Saudi Arabia ay bansa sa West Asia na matatagpuan, mga kaibigan, sa sentro ng Middle East. Meron itong land area na 2,150,000 square kilometer at panglima sa mga pinakamalaking bansa sa Asia at pinakamalaking bansa naman sa Middle East. At sa buong mundo, siya ang pang-12 na pinakamalaki. Pinaniniwalaan din itong birthplace ng paniniwalang Islam. Pinaniniwalaan din ng mga Muslim na ito ang isa sa mga pinakabanal na lugar na kung saan matatagpuan ang Mecca. Ngayon, nito lamang nagdaang araw, ipinakalat ng Kingdom of Saudi Arabia ang kanilang Patriot Missile System maging ang kanilang mga attack helicopters at ang mga sundalo sa lupain ay ipinakalat sa Mecca. Ayon sa gobyerno ng Saudi Arabia at maraming mga eksperto, ang pagpapakalat ng Patriot Missile System ng Saudi Arabia ay nag-ugat sa isang napakalalim na history. Noong 2015, March 26, pinanguluhan ng Saudi Arabia ang isang koalisyon na binubuo ng 9 na mga bansa na nagmula sa West Asia at North Africa. Ito ay upang pulbusin ang militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng Iran. Ito ay ang Houthis. Ito ay sa request na rin ng presidente ng Yemen ng mga panahon na iyon na si Abdrabbuh Mansur Hadi na napatalsik ng Houthi mula sa capital city nito na Sanaa.
Tumugon ang Saudi Arabia sa panawagan ng presidente ng Yemen at noon ay nagkaroon ng matinding bakbakan ang puwersa ng Saudi Arabia at ng Houthi. Ngayon, ano ang koneksyon nito sa pag-deploy ng Kingdom of Saudi Arabia ng kanilang mga Patriot missile sa Mecca? Tahasang sinabi ng mga eksperto at gobyerno ng Saudi Arabia na idineploy nila ang Patriot missiles at mga attack helicopters at mga sundalo bilang proteksyon mula sa posibleng pag-atake ng Houthis ng Yemen. Pero sa giyera sa pagitan ng Saudi Arabia at ng Houthis kasama ang mga koalisyon nito, hindi tuluyang naubos ang Houthi at hanggang ngayon namamayagpag pa ito. Merong mga pagkakataon na umaatake ito sa Israel gamit ang aerial territory ng Saudi Arabia na siya namang ikinagalit ng gobyerno ng KSA. Ayon sa mga eksperto, kung ang mga ballistic missiles ng Houthi ay kayang pumunta sa lupain ng Israel, ay mas kaya nitong dumapo sa lupain ng Saudi Arabia sapagkat magkakatabi lamang ang Yemen at ang Saudi Arabia at ang kasunod nito ay ang Israel. Taong 2016 nang magkaroon ng isang napakahalagang holiday ang mga Muslim at ito ay isinagawa sa Mecca. Ayon sa gobyerno ng Saudi Arabia, marami silang inintercept na mga missiles sa panahong iyon at napag-alaman ng kanilang investigation na ang mga missiles ay mula sa Houthis. In short, mga kaibigan, target ng Houthi ang Mecca. Pero bagay ito, mga kaibigan, na hindi inamin ng pamunuan ng Houthi. Makalipas lamang ang 3 taon, taong 2019, marami na namang mga missiles na inintercept ang Saudi Arabia at napag-alaman, mga kaibigan, na ang mga missiles ay nagmula pa rin sa Houthis ng Yemen at ang target ay ang Mecca pa rin. Pero ang mga missile attack na ito ay itinanggi ng Houthis. Sa mga panahong iyon, nang tinarget ang Mecca, merong mga pilgrimage na nagsasagawa ng kanilang pagtitipon 70 kilometers lamang mula sa Jeddah at 50 kilometers mula sa Taif. Ibig sabihin, mga kaibigan, napakalapit nito sa Mecca at ito ang target ng mga missiles. Laking pasasalamat naman ng mga pilgrimage at malaki ang kanilang tiwala sa air defense system ng Saudi Arabia sapagkat ang mga atakeng ito ay pinabagsak ng kanilang mga air defense system. Iginigiit ng Saudi Arabia na nais sirain ng militanteng grupo ng Yemen na Houthis ang Mecca. Pero nang magsalita ang pamunuan ng Houthis, never, never nilang tinatarget ang Mecca. Kaya mula noong 2019, mga kaibigan, Hanggang ngayon, palagi nang idinideploy ng Saudi Arabia ang kanilang Patriot Missile System upang maiwasan ang mga nagdaang pang-atake ng mga militanteng grupo. Marami ring mga sundalo ang nagpapalibot sa Houthis, maging ang mga attack helicopters, surveillance plane upang maiwasan ang mga nagdaang pang-atake. Sa West Asia, ang Saudi Arabia ang kauna-unahang nakapag-purchase ng Patriot Missile System at ito ay pinurchase lamang, mga kaibigan, upang protektahan ang Hajj pilgrimage. Isa itong malaking selebrasyon ng mga Muslim at pinopondohan ng napakalaking halaga. Kaya napakalaking bagay nito upang sirain lamang ng mga kalaban. Kaya malaking gastos rin ang kanilang ginagawa upang maprotektahan ang pangyayaring ito. Mula pa noong 1990s, during the Gulf Wars, ang Saudi Arabia ay pinapahalagahan nito ang kanilang air defense system at mula noon lagi na silang nag-a-upgrade ng kanilang air defense system. At taong 2022, ang United States of America ay nag-approve ng 300 Patriot missile na ipapadala sa Saudi Arabia at nagkakahalaga ito ng $3.05 billion. Ang trabaho ng Patriot Missile System, mga kaibigan, ay dinedetect nito anumang missile na papasok sa kanilang bansa. Naniniwala ang Saudi Arabia na kahit pa ituring nila na isang holy place ang Mecca, ay hindi pa rin daw ito immune sa mga warfare sa panahong ito. Nasa panahon tayo na ang kaalaman ng mga tao ay paunlad ng paunlad. At dahil dito, mga kaibigan, ang mga armas ay patindi ng patindi. Maging sa Israel, mga kaibigan, ay meron silang tinatawag na Dome of the Rock at ito ay itinuturing ng mga Muslim at maraming mga Hudyo na holy place. Pero ganun pa man, kinakailangan pa rin nila ng air defense system sapagkat hindi nga ito immune sa mga matataas na uri ng mga missile sa panahong ito. At mga kaibigan, baka sakaling nagustuhan mo ang video ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. Samahan mo na rin ng matamis mong like. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.